Hinanapan ako ng masasamang espiritu ng isang manggagamot dito sa isla at nagulat ako sa naging resulta. Story time! Nandito ako ngayon sa isla ng Siquijor kung saan may mga taong naniniwala sa mga espiritu, mga elementong hindi nakikita ng tao. Pagdating ko sa isla, isa sa mga unang pinagawa sa amin ay ang pagtutuob. Isa itong ritual na ginagawa ng mga lokal sa Siquijor para magtanggal ng mga masasamang espiritu. Pinaupo nila ako sa isang upuan at sa ilalim nun, merong uling na merong mga gamot. Pinalutan nila ako ng tela at pinausukan. At habang pinapausukan, si Sir Vincent, isang manggagamot, eh dinasalan ako ng Latin. Yung dasal daw na ginawa niya, eh para maghanap ng masasamang espiritu sa katawan ko. Parang may nanginig sa akin. Medyo mainit siya at kinakabahan ako kasi naririnig ko yung dasal ni Sir Vincent. Minsan pa, binubulong niya sa tenga ko. More than two hundred fifty na herbal trees daw yung ginamit. Kinukuha ito sa bundok every Friday for seven days after Ash Wednesday. Parte kasi ako ng Heart Summit Philippines at pinagawa nila sa amin to para protektahan daw kami mula sa mga evil spirits at mag-connect kami sa mga local practices ng Siquijor. Para sa mga locals, ginagawa nila tong tuob every six in the afternoon dahil doon daw yung oras na naglalabasan yung mga elemento at spiritong hindi nakikita ng tao. So ano yung resulta ng tuob na nakita ni Sir Vincent sa akin? Ang sabi niya, wala naman daw bad spirit na pumapalibot sa akin. Nagulat ako sa resulta kasi ang dami ko nang nakwentong horror at saka evil spirit stories. Buti na lang, kwento lang yun.